Yun, pahakot pasakay, meron tayo ngayong hakot dito sa may Triple. Halos malapit lang sa Triple, Bulacan, Bulacan to Balagtas lang, malapit lang din. At dito, galing tayo sa Makinabang sa inuman kagabi, doon na ako nakatulog at meron tayo nakitang aksidente dyan. At nag-jeep nga lang ako dahil ayoko na may mag-drive pag nainom. At saka ito nga syempre, merong isang mabilis na hakutan lang tayo. At wala tayong kasama ngayon dahil nga meron daw sila mga taga-buhat. Pero pagdating natin doon, wala rin pala. At nagkaroon ng problema dyan, parang issue sa family. Pero ayun, naayos naman nila. At nakaalis naman sila sa bahay ng matiwasay. At saka yun nga, ayun lang halos ang gamit nila. Mga maliliit na abubot lang, wala naman masyadong malalaki. At dadalhin na nga namin yan dyan sa Pabalagtas na kami. Medyo may mga lugar-lugar na dyan sa Cruz to, medyo may baha-baha. Ayan, malalim-lalim na rin. At doon din sa lilipatan namin, ayan. Pagka, ano, napakalalim na itong isa na ito. Buti nga, hindi inaabot yung sasakyan nila, ma'am. Pero doon naman sa apartment na nilipatan nila, medyo mataas naman. Kaso nga lang, yung daan na yon ay mukhang ayun ang magiging problema nila na kung mahirap yung lagi may baha ron. So ito na nga, ito yung mga gumagawa ng aircon, ito nagtulong na rin magbaba ng mga gamit-gamit. Kaya kahit papaano ay may nakatuwang tayo nung kaysa nung kanina ako lang halos ang nag-aakit niyan. Kasi nga, usapan, sabi ni ma'am, may mga taga-buhat na siya. At ayan na, di, okay naman kahit papaano. Nairaos nga natin. At yung maraming maraming salamat syempre sa mga tropa natin nagpapahakot pasakay dyan at nagtatag sa atin. Maraming maraming salamat. At saka ngayong araw na to, yung mamaya nga tayo may hangover pa ako. Ang tindi ng hangover ko. Pero kahit may hangover tayo, kailangan natin tuparin syempre yung mga nakapagpa-schedule na ganyan. At ayun, medyo mahirap talagang nasasagad sa inuman, lalo na pag may gagawin ka kinabukasan, talagang parusa. Kumbaga, syempre, ayun nga, mas bukod sa pagod na yung trabaho mo, masama pa yung pakiramdam mo, eh, yun. Kaya next time talaga, bawal muna ang inom, lalo na pag may mga naka-schedule na dapat yun. Isang mabilis lang naman yan. Pagkatapos naghanap ako ng pwedeng makainan ng mami at doon tayo nakakain dyan sa may maingay na nagtitinda na basta may bading na maingay dyan. Pero kahit pa paano naman, tumahimik naman ng banda-bandang ano na, nung banda-bandang kalagitnaan ng pagkain natin. At saka siya yun, basta shoutout sa lahat ng tropa natin nagpapahakot pasakay dyan at nag-share at nagla-like ng ating mga video. Salamat!